What's up mga ka-showtime? Kumusta na po ang lahat natin dyan, mga kababayan natin na mga YouTuber? Mega love shoutout nga pala, Bullseye, sa lahat ng team na, kay, na connected sa akin, sa, lalo na sa Yaman Team at uh, Show Team, at higit sa lahat sa Golden Heart Team. Ang vlog na ito guys, uh, let's talk about kamote. Ito magandang topic ito para sa kamote. Ano ang benepisyo ng kamote? Or in English, sweet potato. So, pag-usapan natin kung ano ang makukuha natin sa, sa kamote, sa pagkakain ng kamote. May benepisyo pala guys ang pagkakain ng kamote. Maganda pala ang kamote sa katawan. Kaya shout out dyan, Lady Girl Channel. Makinig ka dahil ah, mahilig ka rin sa kamote, di ba? So, di-search ko dito sa sa Google, gi-Google ko dahil eh, alam naman natin yung Google ay nandito yung mga katotohanan na sinasabi, no? Search ko dito about kamote or in English, sweet potato. May sampung nakakabilib na benefits sa kamote. Sampu. So alamin natin ano ba ito. Una dito, sinasabi dito ay ang kamote daw ay isa sa mga pinakamasustansyang at masarap na pagkain na maaari mong kainin. So, pinakamasustansya at masarap. Ang kamote ay kilala rin bilang sweet potato, sabi-sabi gaya ng sinabi ko kanina. Or sweet yam sa English. So, sweet yam pala ito sa English. Isang uri ng gulay na mayaman sa bitamina, mineral at fiber at antioxidants na nakakatulong sa iyong kalusugan at kagandahan. Yun naman pala, nakakatulong siya sa iyong kagandahan at lalong-lalo na sa kalusugan ng tao. Dahil may ma, mayaman siya sa vitamins at mineral at fiber. Fiber siya. So, isang uri ng gulay. So, gulay siya, hindi prutas. Marami kasing nagtataka, ano ba ang kamote, prutas ba o gulay? So, sinasabi dito sa Google, ito ay part ng gulay dahil kapag gulay kasi, Na nasa ano siya eh, nagbubunga siya sa lup, sa ilalim ng yuta eh. Di ba ang kamote kinukuha sa ilalim ng yuta? Parang roots siya ba, gamot. Whereas yung prutas nasa ibabaw ng sanga ng kahoy. So alam nyo na. Now you know. So patuloy tayo, ang kamote ay hindi kaanak ng patatas o ubi na karaniwang nakikita sa mga merkado. Ang kamote ay nagmula sa Latin America at dinala sa Pilipinas noong panahon ng mga Kastila. Ah, ito pala ang historical ng kamote, no? Sa nagmula pala siya sa Latin America. So, get to know that. Dinala sa Pilipinas noong panahon ng Kastila. At yun, uh, nagmula noon, marami ng marami ng kamote na na bumubunga sa lupa na dito sa Pilipinas. Siguro, maybe, totoo siguro ito. Ang salitang kamote ay hango sa salitang kamote na ginagamit sa Amerikanong Espanyol na nanggaling naman sa salitang kamotli or ginagamit ng mga Aztec. Okay? So, panahon pa ng mga Amerikanong Espanyol ang kamote. Ang kamote ay may iba't ibang kulay. Tama, tama nga naman. May mga iba-ibang kulay siya. Ibang kulay at hugis. Depende sa uri nito. Mayroong puti, dilaw, orange, lila at pula ang kulay ng balat at laman nito. Mayroon ding bilog, haba-haba, manipis o makapal ang hugis. Ang kamote ay maaaring kainin ng hilaw o luto. Take note, pwede pala siya kainin ng hilaw at pwede rin kainin ng luto. Pero mostly sa atin, di ko pa naranasan yung hilaw. Sagara niluluto eh. Pero I know, paborito ko talaga ang kamote. Uh, ka, ano man siyang, uh, papaano man siya lutuin, basta may kamote, masarap sa akin yan. Gaya ng bana, uh, kamote o nilalagang kamote. At sa lahat ng uri ng ulam na may hinalo ang kamote. Nako, gusto ko yan, paborito ko talaga yan. Ito ay maaaring pakuluan, prituhin, ihawin, ihalo sa tinola o sinigang, gawing tinapay o kakanin, o gawing matamis na panghimagas. So, depende na yan sa inyo guys kung paano nyo lutuin yung kamote. Depende na sa iyong menu. May kanya-kanya, may kanya-kanya namang menu at at lasa yung bawat tao, no? Depende sa kanyang pagluluto. So sa artikulong ito, tatalakayin natin ang mga sumusunod.
Ang sampung pangunahing benepisyo ng kamote. So may sampu siya guys na pangunahing anyo ng kamote. Ang katotohanan sa nutrisyon ng kamote, ang kamote bilang sangkap sa mga lutuin. Ang tamang paraan ng pagpili ng magandang kalidad na kamote na ating bibilhin. Tama din naman. Kapag bibili tayo ng kamote sa palengke, pipiliin natin yung magandang hitsura. Huwag yung daot sa Tagalog. Ambot, iwan na, iwan ko ano yan. Sira pala. Oh, huwag yung sira. Malalaman nyo naman yun sa balat. Kasi doon sa balat makikita mo kapag sira siya, may mga itim-itim. So huwag yung bilhin. Kaya mag-ingat tayo sa pamimili tayo guys, ha. Mag-ingat tayo. So isang isang kaalaman ng kamote ay nakakapababa siya ng blood sugar level. Oh, nakakatulong talaga kung diabetic kayo, dapat kumain tayo ng kamote palagi. Actually, sampu ang benepisyo nito pero kinukuha ko lang yung pinaka-importante dahil makapos na tayo sa oras, guys. I think dito lang tayo muna sa blood sugar level. Dapat pala kumakain tayo ng kamote dahil uh, I know nga sa, sa araw-araw natin kinakain, puro sugar. Pero kung kumakain ka palagi ng kamote, nakakatulong siya sa pagbaba ng iyong sugar level. So kung diabetic tayo, dapat kumakain tayo ng kamote palagi. Alam nyo, sasabihin nyo yung kamote hindi masarap, pero para sa akin masarap siya. Ang tunay na kasarapan guys sa isang pagkain ay wala sa lasa, kundi yung nabubusog yung katawan mo at nakakuha siya ng magandang kalusugan sa iyong katawan. I think nasabi ko yung mga importante benepisyo ng kamote, no? In my latest video, panoorin nyo guys kung paano ko niluto yung kamote at nasarapan talaga ako. Keep on watching guys. DENS SHOWTIME! Okay, magluto na kog kamote. Luto tayo ng kamote. Mal- maliliit lang kamote ko pero okay na to. Okay na to pang ano, pang snack, pamahaw. Okay na. Ako sang limpyuhan. Sige, ato sa sa kuan.
Wow.
Lababo. Limpyuhan na to, limpyuhan. Pwede na ni, lami na kayo ni. Sulbad ng pamahaw na ko ani. So, mga kasyo dyan, kamote-kamote kamo diha ay mo palabig ka og karne kay mahiblad mo diha. Oh, takang na para luto.
Okay. Pwede na. Luto na guys.
Wow.
Makakaon na gid ko ini, be. Okay, humok na. Malambot na, pwede na, pwede na. Ayos. Pwede na. Kakaon na ta ani. Ito nang kuan sa kuan, transfer na to sa plato. Yun. Sulbad na ang pamahaw nako ron. Breakfast at lunch na to. Pwede na. Okay, pwede na, pwede na. Oh, kaya ko na ng lima. Yung sobra, mamaya na na yan. So, kain na na. Okay, panit na ta guys. Mao na ning atong food trip karon.
Wow.
Oh, init pa galing oh. Uh, mainit pa, mainit pa. Sabi ninyo mga kaibigan, dapat kakain tayo ng kamote. Dahil yung kamote, alam nyo ba anong makukuha sa kamote? Ang kamote ay fabric. Fabric siya, fabric. Ibig sabihin, ano siya, nakakadagdag ng more nutrients sa katawan ng tao. Mas maganda to kaysa carbohydrates. Part of the carbohydrates is fabric pa rin, pero kakaiba ito. Kasi ang kamote kasi less sugar siya, wala siyang sugar. Whereas kung i-compare mo sa mga kanin o iba pang pagkain, may mga sugar yun. So paano guys, kakain na ako guys. Kailangan kakain tayo na may ano, milk para masarap. Sawsaw nimo sa milk ang ang kamote, lami na na siya. So, nga na style guys, Bear Brand lang. Oh, ganyan lang ha. Sige, let's go eating. Densyo time.